Putang ina mo.
Huwag mo naman ako mumurahin.
Putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Super trending ang intense na eksena ni Nadine Lustre at Aga Muhlach sa teaser ng pelikulang Uninvited. Agad humakot ng libo-libong reaksyon ang matitinding linya ni Nadine, na may sunod-sunod na “putang ina mo” patungkol kay Aga. Naging highlight sa teaser ang malulutong na mura ni Nadine, lalo na nang hilingin ni Aga na huwag na siyang murahin. Di nagtagal, binantaan ni Aga si Nadine ng suntok, na nagpakita ng kakaibang tensyon at intensity sa kanilang karakter. Tuwang-tuwa ang mga netizen sa mapangahas na acting ni Nadine, na pinuri sa kanyang pagiging intense sa role. Iba't ibang reaksyon ang umapaw online, mula sa pagkagulat, papuri sa natural niyang pagganap, hanggang sa tawanan dahil sa mga linyang umani ng maraming memes. Marami rin ang natuwa sa presensya ni Vilma Santos, na inaasahang magbibigay ng bigat sa pelikula. Ang Uninvited ay entry ng Mentorque Productions sa Metro Manila Film Festival 2024 at ngayon pa lang, marami na ang excited sa inaabangang drama at intense na mga eksena ng pelikula.